Good morning, mga besi! Dito nga tapos na nga ako at 4:30 na nga to ng umaga, mga besi. Nakapagluto na nga ako ng almusal at baon nga ni ate at saka nga ni dada. Nagsala nga muna ako ng isang heater na tubig, besi, dahil panligo nga yan ni ate. Hanggat inaantay ko nga kumulo yung tubig, besi, hinanda ko nga muna yung gamit ng magkapatid at nag-request nga si ate na magbabaon ng kanin. Inilalatag ko nga yan, besi, para nga wala akong nakakalimutan. Dito nga, besi, kusa nang bumaba si ate dahil narinig niya nga yung alarm namin. Kagandahan kasi sa batang to, besi, simula na nag-daycare, hindi nga mahirap gisingin at kusa nga yan babangon. Pinakain ko nga muna siya ng almusal para nga kahit papano, mga besi, nakapagpahinga nga yung mata niya bago paliguan. Napaliguan ko na nga siya ng mga oras na to at naalala ko nga may natira pa kaming paksiw. Isasapaw ko nga, dagdag ulam at saka baon na nga ni Dada yung matitira. Kung makikita nyo nga, antok na antok pa nga dito si Bunso. Hanggat inaantay ko matapos si ate mag-toothbrush, eto nga at pinulot ko nga muna yung konting kalat. Nang matapos nga siya doon, besi, eto nga hinanda ko nga muna yung kanin niya para nga kahit papano lumamig. Nilapitan ko na nga at bibihisan ko na nga rin siya, mga besi, dahil maaga nga siyang pumapasok, 6 a.m. nga ang pasok niya. At si Bunso naman, besi, 6:30. Si Dada na nga ang nakakotang maghatid. Si Dada nga ang naghahatid kay ate, mga besi. Dahil pag hinatid ko pa nga siya gamit yung e-bike, mabilis ngang malolobat yung e-bike namin at baka nga abutan pa kami ng e-bike. Dahil si Bunso nga dulo pa ng lingahan, mga besi. Dito nga nakaalis na sila Dada at si ate. Eto nga't ginayakan ko na rin si Bunso. Minamadali ko na nga, mga besi. Dahil mga oras na to, besi, 6:15 na nga. Dapat nga 6:30 nandun na kami sa room nila, mga besi. Dahil 6:30 nga ang start ng klase nila. At eto nga't malapit na rin naman kaming umalis, pinabanguhan ko na nga lang niya, mga besi. Mabuti nga pinapaalala niya yung pabango dahil madalas nga akong nakakalimot sa mga pabango na yan, mga besi. Heto nga't paalis na sana ako, may humabol pa nga bumili ng yelo, sayang din naman, 5 piso din yun. Yung pinagbebentahan nga namin sa yelo, besi, hinuhulog ko nga rin yan sa alikansya. Sa isang araw nga nakaka 30 o 25 pesos ako, mga besi. Fast forward na nga, nandito na kami sa school, mga besi, at iilang piraso pa nga lang din yung mga kaklase niya at hindi nga lang din kami yung late, char. Dito nga, besi, fast forward na nga, nagsisimula na nga sila. At tignan mo naman, enjoy na enjoy nga siya sa kanilang klase. Hindi niya nga ako nakikita dyan, mga besi, at makikita mo nga active na active nga siya sumayaw. Ayun lang, bye!